Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, Di ka pa sisigil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bugaw. May dilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng wataw at mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin na araw niya, kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng walhat pagsinta, buhay langit sa aming ligaya na pag may mga api ang mamatay ng dahil sa iyo.